So, paano yan, Tatay Techram? May naghamon pala sa'yo. Matinding hamon. Pero, ito kasi, sabihin ko sa inyo, maniwala ako sa tapang ng batang to. Maniwala ako sa angas, sa yabang niya, kung hamunin niya si tatay ng harapan. Humarap siya kay tatay at sabihin niya yung mga kayaba. Doon siya magyabang sa harap. Maniwala ako sa'yo, kung magawa mo to, Lhordy, babaligtad na ako. Ikaw na yung ipopromote ko palagi kung magawa mo tong channel na to. Kasi mayabang ka lang dyan eh, kasi kapaligid mo yung mga wakwak. No? Yung mga wakwak na bumubulong-bulong kung nagkamali ka ng salita, bubulungan ka. Oh. Tapos ikaw, confident naman magsalita na ano, ano yung simod mo bitaw, yung simod mo sarap dubduban ng ano, ng sulo. Alam niyo yung sulo sa Bisaya kaysa mo yung ano ba, langkay ng niyog ba, tapos dugkatan bitaw, tapos idubdob sa imong simod para ano, matunaw yung ano mo, yung simod mo diyan, gabudlot lang, no? Ayan, maniwala talaga ko sa iyo. Hamunin mo siya ng harapan, si Tatay Techram. Kung makikita, tingnan nito guys, oh, itong paghahamon niya ito. Grabe itong may kasamang angas. Oh, pakinggan yung sinasabi niya.
Try natin sa YouTube, tanggalin niyo ako. Nandun ko hinahamon kayo na tanggalin niyo yung pagmumukha ko sa YouTube niyo.
Oh, ang sabi niya, hamunin niya si Tatay Techram na tanggalin yung mga videos niya. Parang ibig niya sabihin, sige, hamunin kita, tanggalin mo yung mga videos ko dyan. Kung talagang, ano, kung kikita pa ba kayo, kung mag-grow pa ba kayo, no? Para ibig niyang sabihin, siya lang talaga yung nagpapagrow sa channel ni Tatay Techram. Siya lang ang dahilan kung bakit nakilala si Tatay Techram. Parang baligtad ata. Baka hindi niya naisip na kung hindi pa siya na-discover ni Tatay Techram doon, makilala kaya siya ng mga sponsors? Tanong ko lang talaga to guys. Kung hindi ba siya nakikita ni Tatay Techram doon sa Divisoria na naglukdo ng napakaraming gulay, meron kang sponsor na nagbibigay sa kanya ng sandamakmak na mga damit? Sige, sagutin nyo nga. Kung meron ba siyang ganyan, kung hindi siya na-discover doon? Di ba wala? Oh. Ay, huwag niyo sabihin na yung mga nag-sponsor sa kanya, sila yung nakadiscover doon. Kaya nakilala siya. Baligtad, no? Oh. Tapos ngayon sabihin mo kung ganyan, hamunin mo ng ganyan. Kung sabihin mo na, sige, tanggalin mo yung mga videos ko, tingnan natin kung mag-grow ka pa. Baka hindi mo alam na charity vlogger si Tatay Techram. At mag-grow siya ng mag-grow. Makilala siya ng makilala. Dahil sa mga taong mga tinutulungan niya. Di ba? So ikaw dyan, kuda ka lang ng kuda.
Oh, mamaya meron pa akong ipapakita sa inyo guys. Kaya huwag kang maghamon ng ganyan dahil basic lang yan ang hamon mo. Pero maniwala talaga ako sa iyo kung harapin mo si Tatay Techram ng harapan mo siyang ano, harapan mo siyang hamunin. Maniwala ako sa katapangan mo, ipopromote talaga kita dito. Sabihin ko talaga si, ay ano ka talaga, matapang talaga. Oh, babaligtad na ako. Tsaka ito pa, ito pang sinasabi mo, oh. Oh, yan, pakinggan niyo guys itong sinasabi niya.
Basta tingnan po natin muna yung mga sinasabi natin bago tayo magsalita. Kasi mahirap na po yung salita tayo ng salita. Kuda tayo ng kuda. Daig pa po tayo ng bata.
Yan. Yan ang sinasabi niya na dapat isipin mo na yung mga sinasabi natin.
Hmm.
At huwag tayo ng kuda ng kuda. Daig pa natin ng mga bata. Sus, Ginoo. Lorde, nag-isip ka ba sa sinasabi mo? Nasa previous mong sinasabi sa video na yan, ay sinasabi mo na alam na natin yung mga sinasabi natin, bakit pa natin iisipin? Tapos ngayon sabihin mo na isipin muna natin yung mga sinasabi natin. Kung tama ba. At huwag na tayong kuda ng kuda dahil daig pa natin ang mga bata. Diyos ko, napakabaligtad naman ang mga sinasabi mo. Alam mo, yung mga sinusuka mo, kinakain mo. Kaya siguro ganyan ka ka ano, ganyan ka nakataba ngayon kasi yung mga sinusuka mo, kinakain mo. Nilulunok mo ulit. Masama kaya yun yung nasuka mo na, tapos kainin mo. Masama yun sa kalusugan. O, tandaan mo yan. At sino ba ang nagkuda ng kuda? O, sabihin mo dyan sa, sa boss Ninong Stephen mo na ano, tigil na siya sa pagpupost na kung ano-ano. Dahil hindi na tayo bata, daig pa na tayo ng bata. O kayo lang naman dyan, sabihin mo dyan sa Ninong Stephen mo na tigil na siya pag ano, post ng post dahil para hindi tayo tawagin na parang bata. Na kuda tayo ng kuda dyan na daig pa natin ang bata. Dahil ang Manalastas family, si Tatay Techram, sumasagot lang sa mga sinasabi nyo, sa mga binabato nyo. Hindi sila nagsasalitang una, kayo ang unang gumawa ng moves dito, hindi si Tatay Techram. Okay? <laughs> Nakakatawa to siya. Wala, nag-enjoy lang ako na gawin ko tong reaction na to dahil na, napanood ko ba, sabi ko, nag-iisip ba tong bata na to? Dahil sabi niya, wag na isipin yung mga sinasabi. Tapos ngayon, sasabihin niya, dapat isipin muna natin sinasabi natin. Huwag tayong kuda ng kuda, ay daig pa natin ang bata. Tapos sila lang pala yung kuda ng kuda. Si Ninang, si Ninang D C niya, si Tito Stephen. Ah, ang Techram at saka mga Techram community, Techram Defenders. Sumasagot lang yan sa mga binabato nyo dyan. Ay nako, huwag niyong lunukin yung mga sinusukan nyo na dahil masama sa kalusugan yan. Oh. Masama sa kalusugan yan, tapos ano, ah, humarap ka kay Tatay Techram uh, para doon ako maniwala sa katapangan mo. So, yun lang.